Aming Ama sa Langit, habang umiihip ang malakas na hangin at bumubuhos ang ulan, lumalapit kami sa iyo para sa proteksyon. Ipinangako mo na ikaw ay magiging isang kanlungan at lilim sa init ng araw at isang kublihan at taguan mula sa bagyo at ulan. Panginoon, hinihiling namin ang iyong pag-aaruga sa gitna ng bagyong ito, na kami iyong ingatan at iligtas sa iyong mga kamay. Gabayan mo kami sa gitna ng panganib, payapain ang aming mga takot, at ipaalala mo sa amin na kahit sa pinakamatinding bagyo, ikaw ay naririto. Naway ang iyong kapayapaan ang maging aming sandigan hanggang sa lumipas ang bagyo. Sa pangalan ni Jesus, kami nananalangin. Amen.